Mo akong ganda.
Lagyan ni Master yan, tinan mo niya, meron din yan. Ay, hindi na ata, kinuwi sa kanya.
Ayun o, meron o. Ilagyan ko yan o yan.
Ah.
Mamaya, lagyan ko din sa'yo. Huwag mag-alala. Ilan ba gusto mo?
Yun oh!
Ay, may tinapay oh.
Ay, tinapay.
Master Cards!
Ba't ano?
Nahuli na na.
Nahuli ka.
Pagpunta ako ng birthday mo, pupunta sana ako, inabutan ako lang, lakas.
Lakas nga, puta, nakailang ilang labas, pasok kami eh.
Ay, bibigay ko sa'yo bukas, ah, bukas.
Ha?
Naiwan ko doon eh, yung pambigay. Naiwan doon.
Ano, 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 ano? Master Ruby, may sinasabi siya.
Master, ano yan, Master? Ah, Master, ano yan? Ayun na, nauna na naman, nauna na naman. Bumiyahe na naman ang alanganin.
Tinapay, Carla oh. Bigyan mo doon sila. Ang dami ng tinapay dyan.
Talutahin ko ulit ito bukas, sasama ko ulit.
Ay, hindi pwede. May ano ako eh. May ano ako eh.
Eh, P S P na lang.
Ayan, repair tayo, repair. <clears throat>
Meron ako, meron ako, maniningil ako.
Master, parang para ka na naman vampira dyan sa pormahan mo ah.
Pwede.
Yeah.
Mas natin pangit dyan.
Hindi, nagdududa na nga ako dyan eh. Baka yan yung tumitira ng mga dugo eh.
Parang tumitira ng ano ah.
Siya yung tumitira ng mga dugo eh.
Parang tumitira ng may dugo ah. <laughs>
Oh, iba yun ah.
Kaya ano mo sila ka? Sila sila doon.
Ha?
Hindi ako ba?
Mastercard!
Sir.
Master, Master Jun?
Tawag ka.
Maray na sir.
Magiinom na.
Patay tayo dyan.
Lola.
Para ano?
Nakalive si Master, sabi mo yun.
Lola dadalhin yan.
<laughs> Hmm, nakalive, gano'n siya sabi mo.
Ha?
Di, YouTube naman yan.
Lola, Lola dadalhin yan. Lola.
Sabi niya mga panood, maganda yung background ah.
<laughs>
Usapan yung ano.
Lola pinag-uusapan dun.
Yun, yun ang gusto ko sa'yo.
O, si Master Jun tumatawag na.
Yun talaga.
Hindi, sinabi ko na kay Arman, ano, ganun nga kami ni Arman, oh. Ganon. Dikit kami.
Nakalive yun.
Kaya mo siya, marinig niya. Basta dikit kami dalawa.
Maganda ngayon para ano.
Dikit nga ni.
Legit nga yun.
Ganyan talaga eh.
Inuubos ko na lahat ah.
Ganyan talaga pag ano, mga ganyan ng mga edad, kaedaran ng mga isinasayaw.
Master. Inuubos na, inuubos. What time tinira sa atin yung mahirap.
Ang ganyan, tinan mo, na nakukuha niya na ano, tinan mo, ngata na ngata. Ganyan mga matatanda eh. Ngata na.
<laughs>
Sir Robbie,
Master.
nilitaw ka ba bukas?
Ha?
Nilitaw ka bukas?
Lulu. Oo, dito ako bukas eh.
Ayaw mo ata eh.
Sumo, ikaw na lang.
Ayaw. Ayaw mo ba?
Nilitaw yan si Master Chavez, may rescue tayo bukas.
Hindi, maniningil ako eh. Baka magkatakbuhan pa bukas eh. Niningil nga ni.